So, yun guys. Magandang araw sa ating lahat. So, ito naman yung uh, magiging topic natin, yung mga batang naglalaro. So, yun nga, maraming bagay ang dumarating. Lahat ay lilipas din, siyempre. Alam nyo guys, uh, na-miss nga ako sa, sa tuwing nakikita ko yung mga bata na naglalaro, yung mga larong nineties. Kasi nga ako, um, halos two thousand na ako bago ako naka-try ng mga ganitong bagay, pero hindi ko na hindi ko na enjoy. <laughs> In short, masaya lang makita na nakikita natin yung saya sa mga sa mukha ng mga kabataan na naglalaro nito. Yun, may bubagsak na. Larong-laro yarn. Dahil yun nga, naaalala ko nga, nga sa mga to, yung mga panahon na ako'y bata pa, walang iniisip kundi ang maglaro, sumaya, ganun. Di man kami yung tipong pinanganak sa mayamang pamilya, pero masasabi kong mayaman pa rin kami sa pagmamahal ng isang ina at ng mga kapatid ko at ng tatay ko. Ah, kaya di ko na pinalampas yung pagkakataon na panoorin yung mga batang to. Di, di magkamayaw yung aming tawanan habang nanonood sa mga batang to. Na kahit nanonood lang kami, parang kami yung naglalaro. Ganun. Nakatawa nga ako sa mga batang to. Ito yung laro na may kasamang wrestling. <laughs> Grabe, ang saya nila, di ba? Grabe no? Ang bilis ng panahon. Dating, dating may kayo, <laughs> pero bilis niya nagbago. Omsim! Bitter yarn! Dito nga ako natatawa eh. <laughs> Mas nanalo pa yung baba, yung mas maliit sa malalaki, siya pa yung nakaaga ng bula. Diba? Walang maliit, walang malaki. Walang maliit na hindi nakakapuwing. Wow, saan ang galing yarn? Dito ako natutuwa eh, na minsan sa buhay natin na maranasan ang maging bata. Siyempre, pangarap na maglaki at ito pa rin yung mga pangarap sa buhay. Parang ako, pangarap ko lang siya, pero di niya nakikita. Oh she! Sakit yarn! So yun guys, maraming salamat sa inyo, sa mga suporta nyo. Kita-kita na lang next video. Extra pa yarn! Bye-bye!